Pregnant mothers, guests traveling with children four years and below, guests needing special assistance, and guests seated in the emergency exit row. If you are not part of boarding group number one, please remain seated. I repeat, if you are not part of boarding group number one, please remain seated.
Saan kaya ako dito? Hmm.
Ang Cebu Pacific Lipad bilang five J four eight zero one patungong Puerto Princesa ay tumatanggap na ng mga panauhin mula sa boarding group bilang isa.
Hala. Ano palabas dito?
Mangyaring magtungo sa gate number three. Kasama sa boarding group na ito ang mga nakakatanda, mga buntis, mga panauhing may kasamang bata na apat na taon pababa, mga may espesyal na pangailangan at mga panauhing nakaupo sa emergency exit row. Kung ikaw ay hindi kabilang sa boarding group bilang isa, mangyari po lamang na manatiling nakaupo.
Saan kaya?
To all departing guests on Cebu Pacific Flight five J four eight zero one bound for Puerto Princesa,
Saan kaya dito?
kindly hold your boarding pass and physical I D individually as you go through the gate.
Ito eh. Excuse me po. Dito po ba yung palabas po?
Opo, opo.
Once again, to all departing guests on Cebu Pacific Flight five J
Tapos, sa ano po kayang sasakyan ko papunta po ng pier po, papuntang Bacolod?
Pier, punta Bacolod, sakay po kayo
four eight zero one bound for Puerto
Van?
ng ma- maraming sasakyan dyan, mga paglabas nyo dyan.
Princesa, kindly
Kahit anong sasakyan
May, meron
hold your
lang po.
tayong van dyan, meron tayong Grab, may van, may taxi.
boarding pass and physical I D individually
Taxi.
Sa sa venue lang dun sa Grab, mas mura ang Grab eh.
as you go through the gate. Thank you.
Mo ihatid ka sa pier ng puntang Bacolod.
Ng mga ilang oras po kaya ang biyahe?
Mga thirty minutes.
thirty minutes po.
thirty to twenty-five.
Ah, sige.
Malapit lang naman. Hmm.
Thank you po.
Sige po, sige po. Grab, hinahanap pala ng Grab.
Grab.
Sabihin mo lang Grab.
Ah, okay po.
Kasi pag nag-van ka, hanggang S M lang yan eh.
Ha?
Na- Pag nag-van ka, hanggang S M lang sila. S M City. Pero pag nag-Grab ka, diretso.
Diretsuhan.
Grab na lang hanapin mo, Grab.
Ah, okay. Sige po.
Iloilo International Airport.
Thank you po.
This is Smoke-Free Airport by virtue of the following. One, Proclamation Ordinance Number twenty twenty-two dash two seventy-nine, otherwise known as uh, Comprehensive Aerodrome Safety Ordinance of Iloilo International Airport.
Saan ba? Ah. Saan ba yun?
Number two, in parity with the City Ordinance Number twenty seventeen dash two oh two or Anti-Smoking Ordinance of Iloilo City.
Ay.
Again, two, in parity with the City
Evening.